Si Aso, malaki. Sila John, bakit? Tumuli sila inay.
Oh, tahimik na kayo, tahimik na mga boys. Oh, may nahuli, may nahuli. Oh, John Drake, pasok din eh, pasok.
Tama?
Alam niyo kung bakit naririto ako ngayon?
Hindi mo na.
Dahil gusto ko kayong maging isang sikat na basketball player.
Baba. Ah!
Sino dito ang gustong maging isang sikat na PBA player? Oh, yung tatlo. Oh, kayong tatlo, anong gusto niyo? Maging NBA player? Okay, gusto niyo. So para matupad ko ang mga pangarap ninyo sa buhay na maging isang sikat na basketball player, tuturuan ko kayo ng mga technique. Gusto niyo?
Example muna.
Okay, so ganito ang gagawin ko. Ituturo ko sa inyo lahat ng kaalaman ko sa pagbabasketball.
Una double.
Tapos, pag nagawa ko yon, tuturo, kayo naman ang susunod na gagawa.
Traveling.
Okay, ganito. Manood lahat! Hoy!
Bye!
Paano kayo matututo kung hindi kayo makikinig sa inyong coach? Okay, ready? Okay, ganito ko na gagawin. Ano? Okay, Bibo! Bibo! Gawin! Dali, dali. Dali, okay, ganito lang. Tapos gaganto kayo. Pag nakapag ganyan kayo, bigla. Oh. Francis!
Ay, hindi ako. Ay, muna yan.
Hoy! Sino? John Drake, ikaw!
Tatay, lagay.